Gawa at gawa ka ng kasalanan, lapit ka ng lapit sa ating Panginoong Kristo, humihingi ka ng tawad, pinapatawad ka ng ating Panginoong Kristo. Bakit hindi ka makapagpatawad sa iyong kapwa? Bakit hindi mo makuhang makapagpatawad sa iyong kapwa? At naadya pang ikaw ay nanghuhusga. Ang ating Panginoong Kristo, ang ating Panginoong Diyos, lumapit ka sa Kanya, ikaw ay patatawagin. Ang sakramento ng pagbabalik loob, o sinasabi mo natin kumpisal, ano po? Kapag ikay lumapit sa ating Panginoon sa pamamagitan ng kumpisal, naandyan ang pagsasabing pinapatawad na ang iyong mga kasalanan. At sa pagpapatawad ng mga kasalanan sa iyo, huwag mo nang uulitin ito. Pero inuulit mo pa. Bumalik ka sa Panginoon sa pamamagitan ng kumpisal, patatawagin ka niya ulit. Yan po ang ating pagtuunan ng pansin. Ano po? Pagtuunan ng pansin ang kaawaan o ang awa, habag at pagmamahal ng Diyos sa atin. Ano po? Sa bawat pagkilos natin ay merong dahilan. At sa bawat paggawa natin ay merong patutunguhan. At sa bawat paggawa natin ng kasalanan, patatawarin tayo ng ating Panginoon Diyos kung tayo po ay lalapit.